Mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat po at isinugo Niyo sa amin at inihandog Niyo sa amin ang Espiritu Santo, ang aming kaagapay, kalakbay, kaantabay sa aming paglalakbay dito sa lupa. Tulungan Niyo po kaming panatilihing buhay ang Diyos sa amin. Patawad po kung mas pinapahalagahan pa namin ang buhay ng katawan kaysa buhay ng kaluluwa. Tulungan Niyo po kaming iwasan, itakwil ang kasalanan na nakamamatay sa buhay ng biyaya sa amin. Panatilihin Niyo pong nagliliwanag ang aming buhay sa tulong ng Espiritu Santo upang kami din masugo Mo upang magliwanag ang sanlibutan. Mahal na Poong Jesus Nazareno, patuloy niyong isugo ang Espiritu Santo. Kailangan namin ang Kanyang lakas at liwanag. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.